Ito, ang dami, ang daming tumubo, kakabsat. O, yung mga nangangailangan ng tawa-tawa dyan, oh. Punta kayo dito sa Betty. Tapos noong 1980s na, kakabsat, marami pa silang na-discover na pwedeng gamitin dito na panggamot. Tulad ng dengue, malaria, diabetes. Tapos gamit din sa ubo, kakabsat, gamot sa ubo. Good morning, kakabsat. May papakita ko sa inyo, herbal. Kung familiar kayo dito, kakabsat, ito siya, oh. Since 1940s, kakabsat, ito na yung ginagamit nilang gamot. Pag-treat ng fever. Ito siya, oh, ito siya, kakabsat, oh. Ano pong tawag ninyo dyan? Ayan, dito po sa amin ang tawag, tawa-tawa. Tinatawag ding buto-buto nesan, kakabsat, ang tawag nila sa ibang lugar. Meron ding iba tawag nila, malagatas, gatas-gatasan. Tapos noong 1980s na, kakabsat, marami pa silang na-discover na pwedeng gamitin dito na panggamot. Tulad ng dengue, malaria, diabetes. Tapos gamit din sa ubo, kakabsat, gamot sa ubo. Yan ang tawa-tawa. Yan po itsura niya, kakabsat. Herbal. Kusang tumutubo. Yan, ano pong tawag ninyo rito, kakabsat, sa inyong mga probinsya? Comment lang po sa baba. Maraming tumubo rito sa amin, no? Dito lang sa gilid ng bakod. Diyan sa may bato. Ano? Oh, meron pa dito. So, yung mga naghahanap ng tawa-tawa dyan, oh, dito, punta kayo rito sa bahay. Yung mga nahihirapan na maghanap ng gamot na herbal, na tawa-tawa. Minsan, kakabsat, mahirap na maghanap ng ganito. Kaya ang dami ditong tumubo sa amin. Ito pa, oh. Dito lang sa garden ni tatay, dito sa may talong. Oh, meron pa pala dito sa taas, kakabsat, oh. Oh, nagado. Yan, yung iba, ginagawang tsaa or tea. Kakabsat, ito, kape. Ewan ko kung ano yung ginagawa nila. Ginagrind ata nila ng blender sa kanila titimplahan ng tubig na kumulo. Oh, meron pa dito. Ang dami, ang daming tumubo, kakabsat. O, yung mga nangangailangan ng tawa-tawa dyan, oh. Punta kayo dito sa Betty. Kuha kayo rito. Hanggang doon, marami, oh. Kakabsat, may mga saluyot pa, oh. So, yun lang, kakabsat, at na-share ko lang itong herbal na tawa-tawa ang tawag nila. Tubutunesan or gatas-gatasan. So, kung kailangan nyo ng tawa-tawa at naghahanap kayo panggamot, andito lang po, kakabsat, sa amin. Yan, oh. Kuha kayo rito, libre.
Magandang umaga po sa inyong lahat. At lagi po kayong mag-iingat and always pray to God na lagi kayong malakas para makapagtrabaho ng maayos para sa pamilya. Magandang umaga.